O ito ha, makikiusap daw kami pag dadaan kami rito ha. Ito, nagsabi ha. Makikiusap daw kami pag dadaan kami rito. Ha?
Kailangan lagi makiusap.
Tingnan natin kung sinong tama sa atin ha. Ayan ha. O, nagpagawa ko ng garahe dahil bawal sa labas. Ha, sumunod ako. Nagpagawa ko ng garahe. Doon ako nakaparking. Pagdadaan daw ako rito, makikiusap daw ako. Tama ba yan mga Lodi?
Ang mga paatras,
Kayo na ang humusga mga Lodi.
ang paatras, ang nahihirapan kami.
Opo.
Ano po yung nangyari bago nakuha yung video na yan?
Ah, palabas po sila ng kalsada po. Bali, nakadaan na po sila noon. Tapos huminto po sila doon sa may tapat ng bike shop po nila kuya. Pag hinto po nila doon, sinabihan po niya si kuya na ano, bakit daw po nakaharang yung mga motor po namin? Which is, hindi po namin motor yung nakaharang doon. Sila po talaga ni kuya yung nag, nag-uusap po doon. Wala po ako doon. Parating po ako noon. May video naman po ako na kumpleto.
Okay.
Pag, nandun, nandun po ako sa may likod ng, ng sasakyan po. Tapos umupo muna po ako doon sa may motor na Aerox po. Doon na po ako pumasok noon, uh, attorney. Ang pinapaliwanag ko po sa kanila, uh, bakit po sila sa akin nagagalit? Eh hindi ko naman po motor yung nakaparada doon po.
Oh, tama nga naman.
Kuya Felix, ilang beses ko po pinaliwanag sa kanya, huwag po kayong magalit sa amin kasi hindi po namin motor yung nakaparada doon na nakaharang. Eh sinabihan po kasi ako ni Kuya Felix na perwisyo daw po yung motor.
Okay.
Sinabi ko na po na doon po sila makipag-usap sa may-ari ng motor. Kasi nga po hindi ko naman po matanggal kasi nakalak, hindi, wala po akong susi noon. Doon na po siya nagsimula na, na nag-video po, na malayo po sa sinabi ko.
Doon po ba sa video, ano na po yung pinapalabas nila ngayon?
Pinapalabas niya po na pagka dadaan daw po sila doon, kailangan makiusap sila sa amin. Ganun po, yung pinalabas po, malayo po doon sa sinabi ko po, attorney.
Ah, yun yung sinasabi. Pero wala ka namang sinabi na sa'yo mismo magpaalam na parang ikaw may-ari ng kalsada na yon.
Opo, wala po. Pero sa video po, ganun po yung pinapalabas niya, attorney.
Dahil nga po dyan sa video na yan, eh umani no, ng mga ano, pagbabanta ba sa'yo?
Opo. Opo. Siya po mismo, attorney, pinagbantaan niya po ako. May mga screenshot naman po ako. Puputokan niya daw po ako, isang bala lang daw po ako, tapos na po ako. May mga screenshot naman po, attorney.
Kagaya po nito, attorney, may nag-comment dito. Sawa na ata sa buhay niya yan. So nag-comment po pabalik si Sir Felix. Ang sabi niya, kaya nga Lodi, nandadamay pa, putukan ko yan. Mayroon pa dito na, boss, sagasaan mo yan, siga yata yan.
In other words, no, yung video na yan, ikaw talaga yung nagmukhang kontrabida dyan.
Apo. Apo, attorney.
And then mayroon din po dito na pinipilit po talaga ni Sir Felix na si Sir Andy ang may-ari ng sasakyan.
Apo.
Motor niya yung nakapark sa daan, siya pa maangas, nangupahan yan sa kapitbahay namin.
Attorney.
Oo, at sinabi kanina, meron na rin mga nagme-message sa'yo.
Opo, marami po, attorney. Na, na, ganun po na tambay daw po ako, palamunin, warang mararating sa buhay.
Ano-anong mga pinagsasabi sa'yo?
Eh, hindi naman po ganun, attorney. Pinalaki po ako ng magulang ko. Pinagtapos po. Lumalaban lang po kami ng patas. Sa umaga po, nagda-drive ako po. Nagda-drive po ako, attorney. Sa gabi po, ume-extra po ako ng Ginagamit ko po yung motor ko para po makapag-deliver ng bike po. Ang dami pong death threat na natatanggap ko po, attorney.
Opo, ha. Uh, da, nag, nag-ugat dyan sa video po na yan, no?
Opo. Pati po pamilya ko, attorney, nadadamay na po.
Damay-damay na.
Opo.
Ayan, Sir Felix, nandito kasi sa studio ngayon si Sir Andy Tautau patungkol po doon sa video daw na in-upload po ninyo.
Sa inyo. Mm.
Ano pong masasabi nyo doon, Sir Felix?
Mm. Yung kasi yung lahat ng mga sinasabi niya is wala, hindi naman totoo yan. Ang totoo po niyan, may video ako, palabas kami. Nung palabas kami, wala naman po kaming binabanggit na motor kasi lusot naman po kami. Inaalalayan ako ng asawa ko kasi kaprasong kapraso na lang, didikit na ako sa mga motor. Ngayon po, siyempre, nakapokus ako sa manubela, nakatingin ako sa side mirror para hindi ko masagi yung mga motor. At wala rin akong sinasabing motor mo yan, motor mo yan. Wala akong sinasabi dahil po, ang nag-guide po sa akin ay asawa ko. At meron po akong sakay na dalawa na tao sa loob ng kotse. Wala po doon si Andy.
Okay.
Ngayon, lusot na po ako talaga. Wala na po talagang problema eh. Lusot na po talaga ako.
Okay. So, kailan po pumasok si Andy, sir, doon sa eksenang yan?
Tumayo ngayon po yung... Eh, yun nga po kasi yung ano, yung asawa ni Joy Ke, tumayo. Tinanong niya ako kung bakit. Eh di, binuksan ko yung side mirror ko. Sabi ko, wala. Kasi lusot na nga ako eh. Eh, bigla hong puma- dumating po yan si Andy.
Okay.
Akala niya siguro, nagtatalo kami nung asawa nung kapatid ng asawa niya. Hindi naman ho kami nagtatalo.
Okay. So, ang sinasabi po ninyo, Sir Felix,
Yun nga, sinabi niya, dapat pagdadaan kayo rito, makikiusap kayo. Ako naman, sabi ko, bakit kailangan naming makiusap? Eh, tapat namin to eh. Kayo lang ang nakikidaan eh. Ah, ganun ba? Video kita ha, para mag-viral ka. Aba, sige, video mo. Sabi niya ganun. Kinuha ko yung cellphone ko, ito, bibidyo kita. Sabi ko ganun. Video mo. Ang tapang pa niya, ganun, ganun pa siya. Eh, di video, ito, kung ano ho yung nandyan sa video, yun ho yun sinabi ko. Tsaka po, ang issue po talaga dyan ay ang ang sikip na po talaga ng parking. Hindi lang po ako ang nakakaranas siguro, siguro marami na po. Siguro kaya po nag-viral yan is para mapansin din ng ating gobyerno na hirap po talaga kasi ang hirap po talaga.
Oh.
Ay katulad ko po, binawal po ang parking sa labas. Ang ginawa ko po, giniba ko po yung sala ko. Naglagay po ako ng parking doon. Dati naman pong maluwag yung daanan namin. Kasi both side eh. Nakakaparada yung motor na nakakadaan ako eh. Basta motor lang po, nakakadaan po kami, both side.
Okay.
Pero manipis lang po.
Kung ganun po yung pangyayari, attorney, pwede naman po sana namin pag-usapan sa barangay yung mga ganong reklamo po. Pero binidyo niya po ako at in-upload niya po sa social media. Ano pong intention niya doon sa akin para po ipahiya at pagkakitaan? Ilang beses na po siya nabi- sinabihan ni, Kap- ni Kapitan po namin na burahin mo na yung video at mag-public apology ka. Kasi unang-una, hindi ko po, hindi ko po motor yung nakaharang. Ayun po.
Oh.
Tapos yung sinabi ko po na yun, malayo po sa sinabi niya nung nag-video na po siya.
Uh, sagutin ko po yun. Kami po ay pinag-ayos po ng aming kapitan. Ah, kasi po, ang gusto nung Aming kabesa is magkasundo po kami. Yun naman po talaga yung gusto ng aming kapitan.
Yes po.
Eh, ang nangyari po, ang, yung, yung hipag niya na biglang nagsabi, hindi na niya itutuloy ang ano, hindi niya na itutuloy yung reklamo tungkol sa akin. So nagyakapan kami, nag-shake hands kami, kasi wala naman pong mangyayari dyan, kundi magpatawaran lang.
Pwede po ako magsalita, attorney.
Sinabihan ko po siya na pwede ko naman burahin yung video. Ang sabi niya sa akin, dapat noon mo pa binura. So hindi na po ako umimik kasi nagkakapirmahan na po kami nung hipag niya na wala na kaming, bati na kami, balik na kami sa dati naming pagkakaibigan.
Iba pong kaso kasi po yung binabanggit niya, attorney. Marami po kasi nagreklamo sa kanya, attorney. Sabay-sabay po, ayun po, naipon po, sabay-sabay po nagreklamo.
Okay.
Na,
An- ano, ano ba yung mga reklamo laban dito kay Sir Felix?
ayun nga po, na ganun po siya umasta po na ano, sa amin po. Pa, kumbaga, pina, minamaliit niya po kami, attorney. Lagi na po yan, attorney, hanggang sa napuno na po si ate sa kanya. At nireklamo po sa, siya sa barangay.
Sagutin ko po yun, no?
Magkaibang kaso po kami. Opo.
Sagutin ko yun.
Sige, sa- sagutin po ninyo, Sir Felix.
Yung pong kasama po, palabas po ako, may e-bike po na nakaparada, yung kasama niya nakamotor, nasa likod. Pinatawag ko yung driver ng e-bike para tanggalin yung e-bike nang makadaan kami. Habang tinatawag po, may dumating pa ng isang motor na borders nila, kasamahan po nila sa bahay. Ngayon, pinarada po sa loob na, sa likod ng e-bike, eh paano pa po kami makakadaan, lalo pong nagbara. Ngayon, sabi ko, tanggalin mo yung motor mo. Sabi niya, eh natatay ako. Sabi niya gano'n. Eh di sabi ko, ay tatapusin pala, tatapusin pala namin tumae ka bago kami makalusot dito. Eh tinatawag na yung may-ari ng e-bike. Diba po, yun po ang nireklamo nila sa akin. Bakit ko daw na taasan ng boses yung tatae? Eh paano po? Ay, malapit na ho kami sa kalsada. Eh, hihintayin ko pa siyang tumae para makalabas kami.
Pero ngayon, ha, uh, Sir Andy Tautau, matanong ko lang sa'yo, no?
Opo, saka
Ano po ang gusto nyong mangyari ngayon?
Sinabi ko na po kay Kuya Felix, burahin niya na po yung video at mag-public apology siya. Kasi maling tao po yung na-video niya eh. Opo.
Nandun pa rin ba itong video na to?
Hindi niya, opo, ano po yung ano niya, intention po talaga eh, naipahiya po ko dun eh, at pagkakitaan po.
Ang, ang,
sinabi ko na po sa kanya na buburahin ko.
oh, buburahin.
Ang sabi niya po sa akin, dapat noon mo pa binura. O ano po ang ibig sabihin noon? Paano ko po masisilip yung mga ebidensya doon sa loob ng mga nagko-comment? Eh, ang dami pong pumanig sa akin. Ibabas po ako ng mga tao na naniniwala sa akin. Marami pong magagalit sa akin.
Ang ibig niyo po bang sabihin, uh, Sir Felix, sa ngayon ay hindi kayo handang gawin po yan? Opo.
Pwede ko naman burahin yon.
So,
Anytime po.
sir, kung i- i-delete po ba niya yung video na yan, yun po ba maayos na itong problema na to?
Opo. Opo, attorney. Ayun lang naman po. Ma ang gusto ko lang po talaga, attorney, malinis po yung pangalan ko.
Magandang hapon po sa inyo, Chairman. Nag-ugat lang to dahil dun sa naging masikip na daanan dyan sa area po nila. Chairman, ano po yung nakikita nating solusyon dyan sa mga ganyang problema po?
But actually, nakahanap na po rin kami ng solusyon yan. May tennis court ko na medyo hindi na po nagagamit. Sabi ko, maaari kayong pumarada ron pero merong responsibilidad at obligasyon para hindi na maulit yung pangyayari na yan. Para nga ho magkasundo sila. Dahil yung pong sa pinaka main road ho namin, talagang binarikadahan ko dahil sobra hong dami na nagpapark. Katulad nyo rin po, hirap na hirap din po kaming dumaan. Ah, okay naman po, nagkaroon na ng solusyon at silang dalawa ay naintindihan yung ginawa ko at sumang-ayon naman sila ron. Magpark sila doon sa tennis court na malapit sa kanila, which bihira naman gamitin. Nga lang may oras at yung kalinisan nun ay may pananagutan po sila.
Sir Felix, pakidelete yung video na yan.
Apo, apo. After this po, after this, ah, i-delete ko po. Apo.
I need to inform you ha, Sir Felix. Kung meron po dyan sa online na yan, mga pinost ka na nananakot, patayin, or to inflict any injury dito kay Sir Andy Tautau, you need to be informed. That constitutes grave threats.
Opo.
Krimen po yan.
Opo.
Okay? My advice is, total, nag-meet na rin naman kayo kay Chairman Edgar Galgana. I-delete mo lahat yan. Mag-apologize ka dito kay Sir Andy Tautau.
Opo.
Kakausapin po namin si Chairman mamaya. Pagtatagpuin namin kayo, i-check mo kung nandun ulit yung mga pananakot na yan. Okay? And i-blatter mo yan si Sir Felix patungkol dyan sa mga
Opo, attorney. O. Okay na po, attorney.
Attorney,
pananakot na yan.
Naka-blatter na po.
attorney, wala pa akong bantay dyan, attorney. Bakit ko po gagawin yan?
Sir Felix,
Ano natin, attorney?
Papatay na lang.
actually mayroon po kayong comment dito na kayo po mismo ang nagsabi na isang bala at papaputukan niyo po mismo.
Opo. Opo.
Kaya nga, Lodi, nandadamay pa, putukan ko yan. Ang nag-post po, verified to sir ha, Felix Arevalo Lim.
Opo. Opo.
Kayo po yung nag-comment nun, sir.
Ma'am, ma'am, dami account po yan, ma'am.
Opo.
Dami account.
Hindi po umaamin.
Hindi po ako yan.
Police Captain, ilalapit lang po namin dyan po sa inyong tanggapan kasi may mga online threats dito kay uh, Sir Andy Tautau. Ibig sabihin, kung dinedeny, eh, baka di, hindi madelete tong mga to, eh magka-problema tayo dyan.
Opo.
Eh paano kung may mangyaring masama dito kay Sir Andy Tautau?
Opo, attorney.
Okay po, ah, attorney. Ah, ganito na lang po. Pag hindi sila magkasundo sa barangay, maaari pong dumulog si Sir Tautau dito sa aming himpilan upang ma-assist po namin siya regarding dyan sa complaint niya po.
Attorney, papasamahan din po natin si Sir Andy sa ating reporter upang i-check na rin at ah, bisitahin na rin si Sir Felix, magkikita-kita sa Barangay twenty-eight Caloocan City upang ma-check din po kung talagang na-delete niya itong mga ito, itong video na to at pati na rin yung mga following videos na pinost pa ni Sir Felix.
Opo.
Pinakamabilis, sir, on Monday sasamahan na namin kayo dun sa Barangay twenty-eight sa Caloocan City.
Opo. Opo.
Ako'y humingi din ng paumanhin. Pero sana humingi ka rin ng paumanhin sa amin na hindi sa'yo ang kalsada. Doon naman din nagbat kasi yung ano natin eh. Wala naman tayong pinag-awayan na personal at magkapatawaran.
Sige sir, yung further usapan po, Sir Felix, itutuloy po natin sa barangay dahil sa ngayon mukhang ayaw nyo pa rin pong humingi ng pasensya
Yun ang sabi ni ano.
Opo.
dito sa naidulot mong perwisyo kay Sir Andy.
Ay, hindi, hindi nga po ako ng pasensya sa kanya.
Sir Andy, maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay nyo kay Idol Raffy.
Maraming salamat po. Maraming salamat.